Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. <clears throat> At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 21, talata 28 hanggang 32. At ito po'y tungkol sa talinghaga tungkol sa dalawang anak. <clears throat> Ang sabi po dito, "Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakakatanda at sinabi, 'Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon.' 'Ayoko po,' tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din ang ama sa ikalawa at gayon din ang kanyang sinabi. 'Opo,' tugon nito. Ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama?" "Ang nakakatanda po," sagot nila. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasama babae nauuna pa sa inyong pasakop sa paghahari ng Diyos. Sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay at hindi ninyo pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng mga masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Panginoon. <clears throat> So dito, mga kapatid, ang talinghaga pong ito ay tungkol sa dalawang anak, no? At dito, mga kapatid, ang tanong po dito ay yung pagsunod, no, sa kalooban, so, yung obedience, no, about obedience. Yan, pagsunod. Kaya nga obedience, kasi yan ano din yung pagsunod natin, yung pag-obey natin sa ano, yung inuutos, di ba? Dito makikita natin may utos yung ama sa dalawang anak at yung inutos niya, the same lang. Ano yung utos ng ama? Yung lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon, no? Yung unang anak, ang sabi niya, "Opo." Yung ikalawa, ay yung una po pala, ang sabi doon ay "Ayaw ko po," no? Ayaw, ayaw ko, no? Yung isa naman, "Opo." Yan. So dito, mga kapatid, tinitest yung pagsunod natin. Tayo sumusunod kasi merong utos. At yung utos is the same lang, yung inutos sa number 1 at number 2. Na katulad niyan, lahat ng utos ng Diyos, para sa ating lahat po yan, di ba? Na dapat natin sundin, dapat natin itong gawin, di ba? At dito, sabi ng una, magtrabaho ka dun sa sabi ng tatay, magtrabaho ka.
Sa ubasan ngayon. So siya sasabi niya, "Ayoko po." No? Pero ang bandang huli, nagbago ng isip. Yung thinking niya, di ba? Nagbago yung isip niya. So yung pinaka ano doon yung isip, di ba? Isip. Pag sinabi nating isip, ito po ay about, mga kapatid, sa tinatawag na, nasaan yung eraser natin? Ito. <laughs> So, pag sinasabi nating isip is about decision. No? Sa decision making. So, sa decision making, mahalaga yung tinatawag na isip, no? Yung thinking. Kasi yung unang sagot ng unang tinanong, sabi niya, "Ayaw ko po," no? Bakit yung mga tao minsan ay nagsasalita ng isang bagay na "Ayaw ko po"? Di ba? Kasi dito, mostly, mga kapatid, tandaan natin sino ba yung nag-uutos. Yung nag-uutos, yung kanilang ama, tatay, ama. Pero sabi niya, "Ayaw ko po." Bakit ba tayo minsan umaayaw pag inuutosan tayo ng magulang natin? Una, kasi hindi natin gusto. Tinatamad tayo. Masama pakiramdam natin. <laughs> No? Pero ang pinaka kasi ayaw natin ano eh, alam natin na mahirapan lang tayo, hindi natin gusto. No? So mostly kasi yung decision na nangyari doon is nakadepende tayo doon sa emotion natin, sa feelings natin. No? Kaya kapag tayo nagdidesisyon, magpapadala tayo sa emotion, sa feelings natin, mostly, mga kapatid, is mali yung nagiging desisyon natin. Ang kagandahan dun sa una, na-realize niya eh, no? Nagbago yung isip niya. Kasi sabi niya, "Eh teka, bakit parang sa atin, no, kung lalagay mo lang, bakit ba, teka lang, tatay ko yung nag-utos sa akin, ah." <laughs> Di ba? Sandali lang, tatay ko yung nag-utos sa akin, bakit ganun yung sagot ko? Di ba? So, in-acknowledge niya. Uy, sandali, parang may mali yata, no? Tatay ko yung nag-utos sa akin, tapos sinabihan ko ng ayaw ko, di ba? So, kinilala niya yung authority, no? Yung authority ng taong nag-uutos sa kanya, which is yung kanyang ama. Di ba? Kasi kapag nagdidesisyon tayo, dapat kilalanin natin yung authority. Di ba? Lalo sa paglilingkod, no? Pag sinabi ng Panginoon, "Maglingkod ka sa akin, ito yung gawin mo, no? Ito yung inuutos ko sa iyo." So, kapag inayawan natin yon, hindi natin sinunod, no? Pinawawalang bahala natin, dinideny natin yung authority ng taong nag-utos sa atin o ng Diyos na nag-uutos sa atin na gawin natin ito. Diba? Dinideny natin <laughs> yung authority. So, sa decision making, hindi dapat sa emosyon, di ba? Hindi sa feelings natin. Kasi itong isang to, siguro maganda yung pakiramdam niya. "Oh, sige." <laughs> No? "Oh, sige, opo, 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 punta po ako doon," di ba? Pero bandang huli, hindi naman ginawa. So makita natin dito yung pagsunod, obedience, mga kapatid, in word and action, no? So napakahalaga, mga kapatid, na ang desisyon is not only in word but also in action. Yan. Ang decision making, mga kapatid, pag nagdesisyon ka, hindi lang dapat sa salita, kundi dapat in action. Pero yung word mo, bago lumabas yung salita, dapat pinag-iisipan mo muna. You use your critical thinking, you use your mind, di ba? Hindi yung decision mo hindi naka-base sa emotion. Kaya nga sabi, let your emotion subside before you decide, no? Ano yan, palaging ano yan eh, ang mga kino-quote, di ba? Hayaan mo yung emosyon mo, mag-subside muna, humupa bago ka mag-desisyon. Kasi mostly, kapag masaya ka, eh, mahirap din eh, no? Napaparami yung pangako mo. <laughs> Di ba? Pag galit ka naman, mostly, yeah, hindi maganda yung <laughs> magiging decision mo, no? Which is, masaya ka man o nasobrahan ka ng kasayahan at nasobrahan ka naman ng galit sa emosyon, hindi, mostly is hindi maganda, no? Iba kasi yung desisyon na pinag-iisipan po natin. So, hindi dapat lang sa salita, kundi dapat in action. Di ba? So, ito lang, napakasimple na naman po eh, ng gusto ipaabot ng Diyos. Kinikilala natin, ba't ba tayo kailangan sumunod? Kasi merong utos. At kilalanin natin, sino ba yung nag-uutos? Yung tatay nila. So, authority. Di ba? Kilalanin mo. Kaya nga sabi ko kanina, uy, umayaw yung isa, pero na-realize niya, uy, sandali. Di ba? Sino ba yung nag-utos sa akin? Tatay ko pala. So, kailangan mo sundin yon, yung tatay mo. Di ba? So, yung isa, sabi niya, opo, pero hindi naman sumunod. So, nagpapakita lang, marami kang sumusunod, nasa salita lang, no? Which is maraming naglilingkod sa Panginoon na yung kanilang pagsunod sa Panginoon, mga kapatid, is based lang dun sa salita. But you cannot see in action. Hindi visible dun sa action nila. Kaya marami, magaling lang, mahusay lang sa salita, pero wala namang sa gawa. So, dapat, yung pagsunod sa Panginoon, desisyon mo, hindi tayo pinilit ng Diyos, Diyos na eh, di ba? Katulad doon, hindi naman sila pinilit eh. Tinanong nga lang sila kung gusto, hindi, di ba? O sila naman yung nag-response. Tayo naman kasi yung nag-response eh, di ba? Pero yung ano doon, sino yung talagang totoong sumunod? Siyempre, yung tao na nagbago yung isip niya, kaya nga yung pagsunod sa Panginoon, sabi nga, kailangan na tayo magbago ng isip. Sabi doon sa Romans chapter 12, di ba? 1 and 2. No? Magbago na tayo ng isip. Huwag na tayong umayon sa sistema ng mundo. So, kailangan talaga ng pagbabago ng, yung paglilingkod kasi hindi ito emosyon, <laughs> di ba? Ang pag yes mo sa Panginoon, it's a decision, no, na dapat mo pinag-iisipan at pinaghahandaan. No, hindi pwede kasi yung nagdesisyon ka lang na wala ka rin naman preparation. Pinaghandaan mo. Katulad nang ako nag full time sa gawain ng Diyos doon sa Pilipinas.
is, siyempre, tinignan ko yung mga pwedeng mangyari. No? Kasi hindi pwede kasi na, sabi nga, pag papatayo ka ng tore, upo ka muna, titignan muna yung budget mo kung kaya mo mapatapos yung tore, di ba? Kung makikipagdigma ka sa isang kaharian, titingnan mo muna kung kaya, hindi, upo ka muna. So, ibig sabihin, sa bawat desisyon, kailangan mo upuan, kailangan mo ng pag-isipang mabuti. Di ba? Kasi hindi pwede kasi yung ayaw ng Diyos yung atras, bawi, atras, bawi, <laughs> no? Oo, hindi, oo, hindi. Parang hindi po gano'n. Kasi urong-sulong, no, wala tayong mararating, wala tayong mapupuntahan. <laughs> No? So, yun lang, mga kapatid, no, ang gusto ipalabot sa atin ng Panginoon na sa ating pagsunod sa Diyos, yung pag-say yes natin sa Kanya, ito ay desisyon natin, hindi tayo pinilit ng Panginoon. At siyempre, sa pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, dapat hindi lang sa salita, dapat nandun din sa gawa. God bless po sa ating lahat.